Yan. Napakabango po. Oh. Yan. Ayun po, sa episode ito, ano po, kakaibang adventure po yung ating gagawin. Oh. Ngayon po, tayo ay maghahunt ng mga bulaklak po na pwede nating i-arrange para sa darating na malapit na po ang November 1. Oh. Yan. Ngayon po, mangi-spot po muna tayo nang para po pagbalik natin, saka pa lang po tayo mag-harvest. Aho, yun po. Yun ang nakikita ko po. Labuyo. Yun. Oh. May labuyo po yun sa pilapil. Oh. Ari uwak, hindi na nakita sa camera. Ang bilis nun, no. May labuyo po. Nasaan na? Ah, nagpunta yun. Ayun, oh. Nawala. May labuyo. Yan tayo po nasa pinakadulo po ng ating palayan. Yan, oh. Ito yung ating isang pinitak. Yun yung kubo. Ngayon po mag-adventure tayo dito sa gilid ng ilog. Oh. Yun, tara po, sama-sama po tayo. Pagkabilis ng labuyo. Yun, oh. Yun. Pagkabilis po. Yan, sama-sama po tayo. Ispat pa lang po, mga ispat tayo. Yan, andito na po ulit tayo. Ito po yung dati nating, kung mariremedyo po, ito yung ating pinupuntahan pagbablog. Nung dati. Medyo nag-iba na lang po. Dati ito yung parang si tatay ano, nag-aano po dito dati. Tatay Poldo. Ngayon po ay ginawa ng ulahan ng kalabaw. Parang para naman pala yung kabila. Oh.
Kasi dito tayo magdidireksyon, gawa po ng dito po dati nakaka-spot tayo ng magaganda po bang kamya. Ay di tingnan po natin para pag yung ano na, saka po natin babalikan. Aho, yun po ang ating desisyon ngayon. Manggigilid tayo ng ilog. Yan, kakaiba po uli yung ating pupuntahan. Kakaibang adventure. Sama-sama po tayo. Ang ganda po dito ng paligid. Oh. Nakaka-relax po kahit tayo lagi nasa bukid. Oh. Oh. Yan, ang kapaligiran. Madalas po ang ulan sa amin, kaya ang tubog ng kalabaw nabubuhay. Oh. Yan, sinasabi pong tubugan ng kalabaw. Yan, ito po ang paligid. Oo. Yan, ang sarap po sa paningin nung matatanaw mo yung malawak na kaparangan. Ano po, yan, oh. Aba. Ito ata, tubugan din to ng kalabaw, ah. Tubugan din nga. Ah, talaga pong tahimik na tahimik din, eh. Tingin po tayo dito sa gilid. Ang marami po nating maispat dito kung naalala niyo yung bulaklak ng kamya. Oh, kamya. Yung kulay white siya na mabango. Di atin pong ipa-flower arrangement. Wala dito, oh. Yan po, oh. Ari po ang kapaligiran, oh. Dito ka sa kabilang side po. Ari po ay bangin. Oh. Ayun po ang ating ginagawa ngayon. Nag-i-spot. Humahanap ng mga ano. Yung mga bulaklak po.
Hindi po naman kadamihan, yung ilang ano lang din. Oh. Ito oh, yung mga puti. Eh, dahon naman to. Oh. Napakaaliwalas po, napakatahimik ng paligid. Ano po yan, oh. Ay talaga. Panalo. Malusong na din sa ilog, oh. Ilog po yan, kaya ho tayo nanggaling dito sa taas. Ari po mga puting ari, parang hindi naman to pwede yan. Mas maganda po yung mga kamya. Oh, yeah. Ilang days pa naman po before ano, bago tayo maghanda ng bulaklak. Yan, meron dito, oh. Ibig sabihin dito po tayo lulusong. Yan, sama-sama po tayo, oh. Lalim. Yan, may mga spot na po tayo, oh. Ilang days kaya ito bago maano. Yan, ito po yung mga tinatarget natin bulaklak. Atin lang pong i-arrange. Yan, dito pala talaga madami, oh. Yan, babalikan po natin yan. Oh. Mga natural po. Yan, ito pa po, oh. Dami. Ikukombinasyon po natin yan doon sa ating mga halaman, oh. Dami po pala. Oh. Yan, atin pong iaayos ito, oh. Ba tayo lulusong na din eh. Taas pala na rin. Balik po tayo sa taas. Dami. May bukal po dito sa side dito. Puntahan natin.
Effective pa kaya? Ay, effective pa oh. Tabi-tabi po. Yan po yung bukal oh. Bukal ni Tatay Puldo. Yan, tayo po ay madalas mag-episode dito nung nakaraan. Oh. Tawid ilog po tayo. Tawid po tayo ng ilog. Ang dami dun oh, sa gilid oh. Pero parang lasa ko po. Parang tuyot na ba? Sayang, hindi siya aabot dun sa araw na tinatarget po natin. Yeah. Yeah. Oh, yeah, dulas. Yan, nakatawid na po tayo. Ay, iba to. Maganda rin po ito oh. Pwede pala siya. Kulay ano po pala, oh, madilaw. Oh, meron palang ganito oh. Yan oh. Color yellow. Meron po palang ganyang kamya ano. Color yellow na kamya. Yun pa. Oh, ay, talaga palang ganun ang kulay. Oh. Yan, areho oh. Isang ano na siya ay oh. Isang bouquet na po ba ang tawag dyan yan oh. Yung pa oh. Kamya. Dami po oh.
Kulay dilaw po pala rin. Karaniwan po nating nakikita ay kulay puti. Ari po, dilaw. Oh, yung bang may yellowish. Yellow, yellowish. Yan oh. Dami niya. Yellowish. Oh. Ari pa ho oh. Ang ganda. Isang tumbok na ganito oh. Ah, ang dami pa po oh. Sugsug pa po tayo doon sa bandang ibaba doon. Napakabango po pati ng kamya oh. Yun pa oh. Basang kaandaan din eh. Parang bukal to ah oh. Ayun po, ari yung kulay puti naman na kamya oh. Ang dami rin dito sa gilid oh. Ya. Yan, ari po naman yung kulay puti na kamya. Oh. Yeah. Sana po umabot oh. Yung pa po sa dulo, dami. Yan ang lalim laang po. Lalim na daan.
Ang dami na, no, tumpukan po. Oh. Ang ganda pa po pala sa ibaba, oh. Panalo po ari, ang dami, oh. Yan. Napakabango po. Oh. Yan. Yan po ang mga naispat po natin, ano ho, na pwede po nating balikan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama po yan. Ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.